Ganda po, mga kalingap, napakagandang bahay ni Joy Diwata. Ayan, masaya po ako. Ito po ay hindi ko lang achievement. Siyempre, kasama ko ang Panginoon at kayo, mga kalingap, mga viewers natin. Ako lang po yung naging instrumento ng Diyos para may pagpatuloy ito, mapagawa tayo ng bahay na ito. Kaya salamat sa mga karpentero natin, Super Max, Super JR, Super Andoy, at iba pang team. Ano? And ito, thank you po sa COOS.
Ayan mga kalingap, marahay na aga saindo gabos. Mapagpalang araw para sa ating lahat. Thank you, thank you Lord sa lahat-lahat. Ano mang nangyayari sa buhay natin, huwag natin kalimutan magpasalamat lagi sa Kanya. Ayan, syempre, hindi rin natin pwedeng kalimutan. Thank you, thank you sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, at sa kanyang may bahay, Ate Edna Vlogs. At syempre, sa kanyang anak, ayan, Kalingap Rab. Ayan, talaga namang gusto kong i-share sa inyo itong mga ginagawa nila Kalingap, lalong-lalo na ngayon na talagang hindi lang basta-basta yung pabahay nila, napakalaki ng improvement, 'di ba? Oo nga naman, lahat ng nangyayari, lahat ng ginagawa nila is dahil sa ating Panginoon. Ginagamit lang sila para maging instrumento sa mga taong nangangailangan. Kaya naman napakabuti ng Panginoon sa buhay nila Kalingap Rab at Kuya Val Santos Matubang. Kaya ang tanging magagawa na lang natin is suportahan ang kanilang mga channel. Huwag nating skip yung kanilang mga ads dahil doon man lang is makatulong tayo sa kanilang mga tinutulungan, sa kanilang mga pabahay, mga scholarship, ang mga matatanda na may sakit, ayan. Kaya ito, sa ngayon is i-share natin yung pabahay nila Kalingap Rab, kina Joy. Ano na bang update? At sa mga susunod pa, sa mga kalagitnaan, ayan, may interview si Kalingap Rab kay Joy na one-on-one interview. <laughs> Ano ba yung mga nararamdaman? Ayan, ito, panoorin natin sabay-sabay. Pero bago yan, intro, pasok.
When I feel the time is right and you're staying by my side, and the love you give to me makes my heart beat.
Wow!
What happens tomorrow?
Talaga naman, napakaganda ng bahay ni Joy.
Sometimes I give up, just wanna be on my own. And in the darkest times, you give me hope. So I lean on you when I've lost my way. I keep holding on for a better Day, I lean on you when the world's astray. 'Cause there's
Ayan, di ba mga kalingap, napakaganda ng bahay nila Joy. Bali sila yung pinakaunang nabago yung pabahay nila Kalingap Rab. Kasi kung napanood yung mga nakaraan, <laughs> hindi ganyan, di ba? Dahil habang tumatagal, pa-improve ng pa-improve ang YouTube channel ni Kalingap Rab, eh, syempre, nag-improve din yung pabahay nila, di ba? Kasi sa YouTube channel lang talaga siya kumukuha ng kanyang mga pabahay. Kaya naman, gaya ng sinasabi ko, suportahan natin yung kanyang channel nila Kuya Val, di ba?
so much beauty under your heaven.
Uy! Uy!
<laughs>
Grabe, bro. Sobrang ganda ng bahay ni Joy, oh.
Yun, andito si Super JR. Super JR, kumusta?
Okay lang po, Karab.
Ha? Kumusta kayo ni Mrs.?
Okay na po, Karab.
Okay naman?
Opo, nasa bahay.
Ayan, no? Okay lang mag-away paminsan-minsan, normal sa mag-asawa yun, no? Pero siyempre, samahan nyo rin ng dasal. Magdasal kayo parehas ni
Ayan mga kalingap, isa pa to sa nagustuhan ko talaga kina Kalingap, kina Kuya Val. Hindi lang sila tumutulong sa ibang tao sa labas. Kahit yung mga kasama nila, yung nakakatulong sa kanila, talagang andun yung suporta nila, di ba? Mahaba yung video na yan sa paggabay niya kay Kuya. Pinagsabihan niya kahit papano, pinayuhan niya na maganda. Talaga andun yung concern nila sa isa't isa, di ba? Hindi lang yung tipong pinapakisamahan dahil mga nagtatrabaho sila, hindi, talagang andun yung concern nila. Kaya nakakatuwa talaga ang family Matubang.
Mrs. Sa taas. So ito ang update mga kalingap, may tiles na yung baba.
Bali, kung gusto niyo pala ito mapanood ng buo, kasi katulad na lang nung kay Kuya, di ba, kinatkat ko na lang yan kasi nga is nagre-reaction video lang tayo, hindi naman tayo biglang re-uploader lang, di ba? Ito na yung bahay ni Joy.
Ganda po mga kalingap, napakagandang bahay ni Joy Diwata. So ayan po, ito yung update kina Joy. Ayan, kausapin natin sila Joy at sila Nanay.
Ayan, bale, hindi ko na pinakita sa inyo, pero ang sahig nila nanay is naka-tiles na, hindi pa tapos lahat-lahat, di ba? Ito, kakausapin nila Kalingap Rab, si Nanay at si Joy.
Okay. And Joy, anong gusto mong sabihin sa mga viewers? Number one, syempre ang viewers and sponsor. Ayan. Sabihin mo yung mga gusto mong sabihin, ang mga shoutout mo.
Nagpapasalamat po ako ng marami sa mga viewers po, lalo-lalo na po sa sponsors. Maraming maraming salamat po kasi po, ayun na po, kitang-kita na po yung ano, yung kalalabasan po ng bahay, napakaganda po. Maraming salamat po sa mga sponsors, sa mga viewers, lalo-lalo na po sa viewers. Maraming salamat po sa patuloy po na pagsuporta po.
Ayan, tama yan, Joy. Huwag tayong makakalimot na magpasalamat sa mga taong tumutulong sa atin. Siyempre, unang-una sa Panginoon, sa nasa taas. Dahil kung hindi naman talaga sa ating Panginoon, wala din yan, di ba? Sila Kalingap Rab lang yung ginamit ng ating Diyos na maging instrumento para ayan, makatulong sa inyo. Talagang dininig ni Lord ang inyong mga panalangin. Kaya ayan, tuloy-tuloy lang. Ang pagpipray talaga natin is walang pinipili yan. Basta matuto tayong lumapit sa Kanya. Lahat is diringgin. Hindi lang basta-bastang agad, o hindi lang agad-agad. Lahat is may proseso yan. <laughs>
Sa mga solid na nanonood po, nagpi-PM po sa akin. Maraming salamat po kay Alexa, yung pamangkin ko po sa Vincent. 11 years old.
Nanonood?
Opo, ano niya po kayo, inaabangan po kayo lagi.
Galing.
Ay, thank you, thank you.
Opo, yan. Maraming salamat po sa mga, kay Kuya Rab, kay Kuya Bal, kay Tita Edna. Maraming salamat po sa K-Boys po. Maraming salamat po sa inyo. Kasi lalong-lalo na po kay Kuya Andy, maraming salamat po Kuya Andy kasi po na-scout niyo po kami. Kung hindi po dahil sa iyo, hindi po kami makikita po ni Kuya Rab, hindi po kami magkakaroon ng bahay. Maraming
Ayan, kasi si Kuya Andy talaga yung naka-scout sa kanila. Tapos dahil nakita ni Kuya Andy na talagang kailangan nila ng tulong, ayan, binigay sila ni Kuya Andy kay Kalingap Rab. Dahil si Kuya Andy is nag-scout po yan sa mga tao na nangangailangan. Pero kung pangailangan lang naman araw-araw na kaya niyang i-provide, yan, pinoprovide niya. Pero kung kapag ganyan na, pabahay na, is surrender na kay Kalingap Rab dahil yan sila na yung may kakayahan dyan.
pakasipag po ni Kuya Andy. Maraming salamat po Kuya Andy.
Gaano ka kasaya ngayon, Joy? Gaano ka kasaya ngayon?
Sobrang saya, sobrang sobrang saya po.
Oh, ano na lang ang kulang sa'yo sa tingin mo? May bahay ka na, di ba? May scholar ka na rin ng Kalingap. Ano pa sa tingin mo ang kulang-kulang sa'yo?
Wala na po. <laughs> Wala na po talaga.
Ay, wala na?
<laughs> Wala na po kasi yun lang po yung pangarap namin, magkaroon po ng bahay. Ang inaano ko na lang po ngayon ay yung pag-aaral po.
Hindi mo ba yung priority ang love life?
Ay, hindi pa, <laughs> hindi pa po.
Hindi pa.
Hindi pa.
Kailan mo?
Ayan, tama yan, Joy. Huwag mo nang isipin ang love life. Kailangan is mag-focus muna sa pag-aaral, di ba?
Hindi ko pa po, hindi ko pa po iniisip sa ngayon.
Hindi mo pa iniisip? Ah, ano ba ang gusto mo sa isang lalaki?
<laughs> Basta po mananampalataya, yun lang po.
Huwag muna.
Ah, mananampalataya.
Yun.
Okay.
Number 1.
Ayun. Shoutout mo ang kapwa mo mananampalataya.
Shout out po sa mga INC po na patuloy po na nanonood, nagsusuporta po sa vlog. Maraming salamat po.
Ayan, syempre, hindi rin natin dapat kalimutan na magpasalamat sa mga INC talaga din na nanonood sa ating channel at nagko-comment. At sa mga hindi rin naman INC, thank you, thank you po talaga sa mga patuloy na nanonood at nagko-comment dyan sa ibaba. Hindi ko man po kayo ma-replyan kasi nakakaano naman na mag-reply ako sa isa tapos sa isa hindi. Kaya, pero nagbabasa po ako ng mga comment. Meron comment na nakakataba ng puso, meron din comment na nakaka-disappoint, at meron din comment na nakakalungkot. <laughs> <laughs> Pero sana is masaya lagi, masaya lahat.
Ayun. Pagka-graduate mo, Joy, anong una mong gagawin? Anong balak mo? Pag nakagraduate ka na?
Magtatrabaho po.
Trabaho.
Opo.
May balak ka bang mag-abroad o pangarap mo mag-abroad?
Opo. <laughs> Opo. Opo. Pag sa ano po, mag-nursing po ako, gusto ko po sa ano, ibang bansa kasi
Ano pa ba yung pangarap mo sa buhay na, kasi may bahay ka na eh. Ano pa yung iba mong pangarap? Pwede mo bang may share sa amin?
Yung maging nurse po ako, tapos makapagtrabaho po sa ibang bansa, tapos ano, yun lang po hinihiling ko, tapos long life ni mama.
Nurse? Ah, galing naman. Long life.
Opo.
Ayun. How about sa inyong family, ni sa mama mo, kay mama mo, anong pangarap mo para sa kanya? Kasi alam ko namang mahal na mahal mo ang mama mo, di ba?
Opo.
Kitang-kita ko sa'yo yun, kaya bilib ako sa'yo. Sabi mo nga, di baling walang papa, basta may mama.
Yun lang. Opo.
Totoo ba yun?
Opo, yun po.
Yun ba yung motto mo?
<laughs>
<laughs> Do sa'yo ko lang narinig yun eh. Sa'yo ko lang narinig yun eh, yung motto na yun. Bakit mo nasabi yun, Joy?
Kasi po, ano, kasi po nakikita ko po kay mama na hindi naman kawalan na walang papa. Although naghihirap po kami kasi hindi kaya ni mama na siya lang po yung financial sa pag-aaral po namin. Pero kaya niya naman po eh, kaya niya po lahat ng gawain po, lahat po. Kaya ni mama, kaya supermom po. <laughs> Supermom po talaga yun si mama.
Hindi mo ba pinangarap na maging kumpleto kayo ulit? Wala na sa'yo yung ano, di ka na umaasa.
Hindi na po.
Hindi na.
Ay, sorry po sa mga, ano, kasi hindi ko na po talaga kaya.
Okay lang, oo.
Kung sa mga, yung mga nadi-disappoint po kasi, ano, okay.
Okay lang. Kasi ikaw naman pa, ikaw, sa bandang huli, ikaw pa rin ang masusunod.
Opo, kami po.
Kung ano yung,
Ay, ayaw na rin naman po ni mama eh.
pero para sa akin, okay lang magkaayos. Okay lang, pero yung talagang makumpleto, kung ayaw nyo na.
Opo. Ayaw na po.
Tama naman talaga na magkakaroon ng kapatawaran, magkakabati-bati ang lahat, pero walang balikang magaganap dahil unang-una, may pamilya na yung tatay niya, tapos ayaw na rin talaga ni nanay, ayaw na rin talaga nila Joy, di ba? Matuto na lang tayo magpatawad para yung daloy ng buhay is maginhawa at umasenso, walang nanakit na nararamdaman, di ba? Tsaka kung ganyan lang din naman, may kadalasan kasi may tatay nga pasaway. Di imbis na yung ang anak na lang asikasuhin ng nanay, pati tatay asikasuhin. <laughs> Pero hindi naman lahat, di ba? <laughs> Meron kasi talaga ganun. Pero kung ang sitwasyon mo is mahirap na may tatay, mas okay na ang nanay na lang. <laughs> Ang gulo ba? Basta ganun. Kung pasaway lang din yung tatay, wag na lang. <laughs>
Mo?
Dun po sa mga nagko-compare po, sobrang dami po na babasa ko eh.
<clears throat>
Oo.
Huwag na po tayo mag-compare kasi magkakaiba naman po kami nila ng mga beneficiaries ni Kuya Rab.
Tama.
Hindi naman po kami perfect, may mga kanya-kanya naman po kami. At ginagawa naman po namin yung best namin para ma-reach po yung iba nga po ma-reach yung, oo, yung expectation nyo eh.
Expectation.
Ayan, tama. Sana wag tayo magkumpara dahil lahat naman sila is may kanya-kanyang katangian, di ba? Wala namang pinanganak sa mundo na perpekto. Lahat yan is may kamalian at iba-iba yung personality, di ba? Katulad ni Joy, ni Erica, ni Dara, ni Rachel. Ang importante is nagkakasundo-sundo sila. Lahat naman sila magaganda, mababait, di ba? Mapagmahal. Kaya ayan. Pero sana is maging love-love na lang ang lahat. <laughs>
Sana po wag, kasi po nape-pressure po kami. <laughs> Kaya, oo, napag-uusapan po namin yun nila, ano.
Ah. Ay siya.
Tapos, sabi namin, okay lang, magbasa lang tayo.
Basta ang importante, kayong apat, ay okay kayo.
Opo, okay po kami, okay po kami.
Okay kayong apat.
Kahit may mga basher, kahit may mga nagko-compare, okay naman kami eh.
Saka ang gusto ko talaga yung maging close din kayo sa isa't isa para walang hidwaan, no?
Opo.
Kasi
Opo, wala na.
Tama.
Opo.
isa lang naman tayong pamilya.
Opo. Yun po yung sinasabi namin na okay lang magbasa lang tayo.
Ayan.
<laughs> Okay lang yun.
<laughs> Anong reaction niyo pag nakabash kayo ng bashers?
Basta wag natin.
Ano na lang yung ginagawa mo? Ikaw? Diba nakabash, nag-cellphone ka, tapos nakita mo may basher, anong ginagawa mo? Anong unang pumapasok sa utak mo? <laughs>
<laughs> Ako talaga mahina po talaga ako sa ganyan eh.
Ah, nadadown.
Kaya,
Pero syempre masasanay din yan si Joy. So umpisa naman talaga, 'di ba? Wala namang sa umpisa pa lang is tatapangan na yung loob. Meron talagang, 'di ba, naalala niyo si Rachel, talagang iyak-iyak pa siya noon. Pero ngayon talaga napakatatag niya na, napakatibay niya na. Si Erica, <laughs> talagang ang gagaling.
Medyo nadadown.
oo, ayan po, oo.
Medyo nasisira ang araw mo.
Yung hindi kaya ng mental health. <laughs> Ganun.
Ganun ba?
Sa umpisa lang yan, Joy, masasanay ka rin.
Opo.
Ganun.
Pero ano po, yung marami, marami rin po ako nababasang comments.
Oo, marami rin.
Kaya,
Kunti lang naman yung ano.
okay lang, okay, hindi
Tama, konti lang naman yung mga basher. Mas marami pa rin yung nagmamahal at magaganda yung comment.
naman kawalan yung iisang, isa, dalawang mga
Tama.
Tama.
basher sa sobra, madami naman po yung mas, ano, mas madaming nagmamahal.
Mas nagmamahal, sumusuporta.
Opo.
Saka yung mga basher, kadalasan sila yung mga baguhan lang sa amin eh. Ang talagang yung mga solid. Although di naman, may mga baguhan din na talagang ang galing nila, naiintindihan nila, at solid talaga sila sa kalingap. Kasi yung mga basher, yun yung kadalasan mahilig mag-compare.
Opo.
Di ba? Yung parang may sinusuportahan lang silang isa.
Opo.
Ganun. May isa lang
Kaya yan, huwag kayong magkumpara kasi parang ang mahilig magkumpara is basher. <laughs> Kapag hindi ka nangungumpara is good job. Hindi ka basher, hindi ka bad attitude. <laughs>
Sila sinusuportahan and then dinadown na nila yung iba.
Kaya huwag tayo magkumpara.
Pero konti lang naman yun. Mas marami pa rin
Opo, konti lang naman po. Mas marami pa rin po yung nagmamahal.
yun. Oo. So ito mga Joy, malapit na to, ma-ribbon cutting na. Ano?
Opo.
Ano nararamdaman mo about sa ribbon cutting?
Masaya po kasi, ano, marami pong mapunta, sila Erica, sila Dara. Ano po, sobrang saya po kasi matutuluyan na rin po namin yung bahay. Siyempre po, pupunta rin po ang ama ng Kalingap dito, si Kuya Val.
Yes, excited ang lahat. Kahit nga ako, yun yung inaabangan ko eh. <laughs>
Yo, syempre.
Opo, sobrang, tas maglalaan po siya ng oras para makapunta po dito, makikita po namin siya.
Siya ang mga ribbon cutting eh.
Ilang beses na pa lang po namin nakita si Kuya Val.
At saka di niyo pa masyado nakausap, no?
Opo, opo. Kaya po sobrang saya po kasi mag-host pa po siya dito sa ano, sa ribbon cutting.
Oo, siya yung magre-ribbon cutting.
Opo.
Kakaiba rin yun si Kuya Val, napakabait nun.
Opo.
Sobrang bait. Talagang ano. Wala yun, di yun, walang pakialam sa views si Papa. Talagang pagtulong ang ano niya. Siya ang pinakakakaibang vlogger na nakilala ko. Ang pinakaano niya, pagtulong. Iba kasi
Kasi talagang si Kuya Val noon, kahit walang views, talagang patuloy pa rin siyang nagcha-charity vlogger, diba? Hindi siya tumitingin sa views. Hanggat may maitutulong siya, go ng go.
eh, kailangan views talaga eh.
Opo.
Para ano, siya, ikakaiba siya. Kung may pantulong, yun lang. Kung walang views, eh di walang pantulong. <laughs> Pero congrats ulit, Erica. Ay, <laughs> Erica. Congrats ulit, Joy. Ano?
Maraming salamat po, Kuya Rab, sa inyo po. Sige po.
Congrats sa inyo, family. After ribbon cutting, ano yung message mo sa Kalingap? Anong wish niyo sa amin?
Sana po marami pa po kayo matulungan, Kuya Rab, na katulad po namin na may hirap at marami pa po kayo matulungan na ano na mga dalaga po o kahit hindi man na gustong makapag-aral tapos may hirap po.
Oo nga eh. Yun talaga ang focus namin, yung mga gusto makapag-aaral.
Opo. Yun po. Sana po tuloy-tuloy po lang po yung ano nyo po, kasipagan nyo po kasi sobrang mga super fan <laughs> kayo po.
<laughs>
Maraming salamat po, Kuya Rab. Sana, yun po, sana po marami pa po kayo matulungan. At sana po magbisita pa rin po kayo dito sa Pi anytime. Ano po, welcome po kayo.
Wow, grabe.
Paghahandaan pa po namin kayo pag...
<laughs> Yun oh, napakabait talaga ni Joy Diwata.
Wow!
Kaya isa siya sa mga nagustuhan ng mga viewers natin.
Salamat po.
Tama, di ba? Yun talaga isa sa mga nagustuhan ng mga viewers. Kaya napansin talaga sila nanay, dahil din talaga kay Joy, no? Kasi talagang masikaso. Parang malakas na appeal niya sa tao ng impact sa mga manonood.
So, ayun mga kalingap, ito primer pa lang po ito, no? Hindi pa po ito yung talagang pintura niya. Bro, tara bro. Naganda na naman po ng merienda sila nanay.
Ayan, syempre, hindi talaga nawawala ang merienda tuwing pupunta dyan ng Kalingap, di ba? Talaga naman naka-prepare lagi si nanay. Ayan lang mga Kalingap, yan lang yung kunting share-share natin. Gusto ko lang ibahagi sa inyo ang mga kagandahang ginagawa ng Kalingap, nila Kalingap Rab, di ba? Bali, naka-focus kasi tayo ngayon kay Joy dahil hindi ko kaya mag-upload ng marami. Kung kaya ko lang talaga, gusto kong reaksyonan si Erica, si Dara, si Rachel, at ang iba pa, di ba? Pag nagkaroon talaga tayo ng time, siguro sa isang araw, napaka-imposible maka-upload tayo ng marami. <laughs> Minsan nga, may isang araw hindi talaga ako nakakapag-upload. Ayan, sana is maging magaling tayo dyan. Ayan lang mga kalingap, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.